Today, uh, we have here Mister Raymon Almazan. Siya po ay player ng, ng MeraloBolts. Uh, on his own, uh, siya po ay uh, nagdesisyon na pumunta po at lumapit dito sa D O T R sa tulong po ng kanyang uh, organisasyon sa P B A. At siya po ay naririto para magsabi po ng isang statement regarding po dun sa pangyayari uh, last week. Uh, Mister Almazan?
First of all po, um, kaya po ako nandito, gusto pong humingi talaga ng apologize about what happened before. Um, nandito po talaga ako para mahingi ng apologize na para hindi na po, alam, alam ko pong maling ginawa ko at para hindi na rin po marisan. So, I came here talaga na mahingi ng apologize po.
So, uh, on our part naman po sa D O T R, even though, siyempre, parang nabigla rin kami sa kanyang intention na pumunta dito, but uh, we appreciate the D O T R uh, uh, appreciate, especially po yung S A I C, no, yun yung office that uh, handles po yung mga violators natin sa busway. We appreciate yung kusang pagpunta dito ni Mister Almazan. We also appreciate yung coordination na ginawa ng P B A. And clearly po, uh, this is a sign na on the part po sa ating gobyerno, uh, ikaw ay isang uh, mataas na tao sa lipunan, in this case, <laughs> literally, mataas si Mister Almazan or maliit, pantay-pantay po ang pagtingin natin sa mga batas na kailangan i-implement uh, natin dito sa government, sa D O T R, sa S A I C. And whatever po yung nangyari, uh, siya po ay bibigyan ng uh, karapat-dapat na parang uh, penalty or sanction po regarding sa dalawang violation. So yun po, uh, uh, tuloy lang po ang trabaho ng ating S A I C team sa D O T R. Tuloy lang po yung uh, pag-implement natin uh, pantay-pantay sa batas. And again, we appreciate yung pagpunta po dito ni Mister Almazan at saka ang kusang pagpunta at yung pag-apologize nga po sa pangyayari. Uh, we accept his apology at uh, kung ano po yung dapat na ibigay sa kanya, ibibigay po natin ng uh, karapat-dapat.
Like what I said, uh, talagang I came here talaga by myself and then may nagpaalam ako sa team ko and then sa P B A na gusto ko talaga mag-apologize about what happened talaga. So, alam kong um, may mali ako nagawa and then I'm really sorry talaga and um, di ko gusto disrespect yung mga enforcer natin. And yeah.